For today's video, dito sa restaurant kami kakain ng mga kasamahan ko, naka-housemate ko na maglilibre ng buffet. Guys, may naglibre! <laughs> Siyempre, tatanggi ka ba kapag pagkain? Oh, di ba? Kaya ito, kaya ako dito ngayon. <laughs> Kalalabas ko lang sa trabaho, ay dumiretso na kami dito. Buffet ang nakahapag dito. Nako, talo tayo dyan guys. Nagmerienda pa man din ako kanina ng tinapay. Nako, <laughs> talo ako dito at tatanggihan mo ba kapag may naglibre sa'yo ng pagkain, di ba? Siyempre hindi. Kapag may mga blessing na ganyan at niyaya ka, go ka lang. G ka lang sa mga ganyan na bagay, di ba? Pagkain eh. Pero guys, lugi ako. <laughs> Kung sila, hindi sila kumain ng maghapon, samantalang ako guys, nagmerienda ako ng tinapay kanina. O, paano niyan? Eh, buffet pa man din ang naglibre dito. G na tayo guys, kukuha na tayo ng pagkain. Ano? Mga Filipino food ang nakahapag dito guys. Tingnan man ninyo. Ayan, i-share ko din sa aking video kung ano yung mga pagkain nila. Ayan. May pansit palabok, may spaghetti, ayan, may mga barbecue. At syempre, may soup muna. Ayan guys, di ba? Huwag po sana kayo magugutom. Ayan, ako ay kukuha muna ng pagkain ay kakain na rin. Eto, may kwek-kwek din sila, oh. Ayan. Ano to, parang balon-balunan. Diba? O, paano na guys? At kukuha na tayo ng pagkain. <laughs> Talong-talo lang talaga ako dito. Kung sinabihan lang talaga ako ng maaga-aga, sana hindi na ako nakapag-merienda kanina, di ba? Siyempre, konting kanin lang. Tayo ay nagda-diet, guys. Nagda-diet? Nasa ano? Nasa buffet. Try natin to. Parang ano to eh. Parang chicken caldereta. Huwag kayo sana gugutumin, ha? Ano kaya to? Parang may ano to eh, may eggplant. Na natin to. Yung liver barbecue. Magta-try tayo ng konting pansit. For the meantime, ito muna yung kukuhanin ko guys, ha? Mag-a-attack na tayo guys. Ano pang hinihintay natin? Enjoy! Guys, ito yung mga... <laughs> Ayan o. Huli kayo! Huli ka, balbon! Mainit. Kuha tayo ng sabaw, ha? Ayan. Ito try natin tong nilagang baka.
Guys, sabaw, pampalakas ng katawan. So, kakain muna guys. At ako ay paano ako makikisabay sa mga to, di ba? Guys, nag enjoy yung mga kasama ko. <laughs> Oh, di ba? Enjoy, guys. Ayan guys, ang aming dessert. Ayan. Yun lang ang kinuha ko guys. <laughs> Oh, di ba? Ito na yung pinakahuli naman, ang dessert. Enjoy lang. At salamat sa naglibre. Eto guys, nabusog na at yummy ng mga pagkain dito. Sa mga subscriber ko dito sa DohaQatar, guys, nag-enjoy at nabusog kami dito. At ang yayami ng mga pagkain. Salamat po sa naglibre.